Yes, magandang umaga, mga kaabante. Narito tayo ngayon sa may Quezon Avenue sa Quezon City, ano. At ngayon nga ay nakikita nating nagkakaroon ng konting pagdami ng sasakyan sa kalsada, no, na nagdudulot ng kaunting pagsisikip lamang, no, ng daloy ng trapiko. Medyo maluwag din naman, ano. At ngayon nga ay napansin natin na wala na yung stoplight timer, no, doon sa kanto mismo nitong Quezon Boulevard at West Avenue at Timog, ano. Ayon sa ilang mga expert, ano, dapat ang mga lokal na government o LGU units ay dapat magpatupad ng parehong regulasyon hinggil sa no contact apprehension na policy, NCAP, para maiwasan malito ang mga motorista na maaaring makasuhan ng mabigat na multa kapag hindi sumunod sa traffic regulation. Ayon sa isang motorista ang ating ayon na sa ilang expert, ano, ilang lungsod na ang nagpapatupad ng nasabing patakaran upang limitahan ang pakikipag-ugnayan sa pagitan ng mga traffic enforcers at lumalabag sa batas trapiko na motorista, no, na limitahan ang mga pagkakataon ng katiwalian. Sa halip, gumamit ang mga otoridad ng CCTV camera sa kalsada para mahuli ang mga lumalabag sa batas trapiko. Mula dito sa Quezon Avenue sa lungsod ng Quezon, ako si Jonas Sulit, ang inyong teletabloid reporter, walang inaatrasang balita.